Carlos Yulo nagsalita sa kontrobersya ng pamilya at usaping pinansyal. Kamakailan ay naglabas ng pahayag si Carlos Yulo, ang dalawang beses na nagwagi ng gintong medalya sa Olympics, tungkol sa kontrobersyang kinasasangkutan ng kanyang ina, si Angelica Yulo, at ng kanyang kasintahan, si Chloe San Jose. Noong Agosto anim, dalawang libo at dalawampu't apat, gumamit si Carlos ng TikTok upang linawin ang mga usap-usapan ukol sa isyu ng pananalapi ng kanyang pamilya at sa hindi pagsang-ayon ng kanyang ina kay Chloe. Nag-ugat ang usaping ito nang lumabas ang mga paratang na minamanipula ni Angelica ang kita ni Carlos, kaya't nagkaroon ng mga katanungan kung paano hinaharap ng mga atleta ang mga isyu sa kanilang pamilya at pananalapi. Bakit nga ba madalas na nagiging pampublikong iskandalo ang mga personal na isyu? Sa kanyang video, ipinaliwanag ni Carlos ang kanyang mga alalahanin sa paggalaw ng kanyang pera na wala siyang kaalaman. Binanggit niya na ang kanyang ina ay may access sa kanyang bank account at ginagamit ito nang hindi siya pinapaalam. Ani Carlos, hindi ito tungkol sa halaga ng pera kundi sa transparency at komunikasyon sa loob ng pamilya. Sinabi niya, "Gusto ko lang malaman kung saan napunta ang mga insentibo ko. Hindi ito tungkol sa halaga kundi sa prinsipyo." Ano nga ba ang kahalagahan ng pagiging bukas sa usaping pinansyal sa loob ng pamilya? Ipinagtanggol din ni Carlos ang kanyang kasintahang si Chloe San Jose laban sa mga paratang na ito ay masamang impluwensya. Ayon kay Angelica, si Chloe ay isang red flag at nagiging sanhi ng hindi pagkakaintindihan sa pagitan ni Carlos at ng kanyang pamilya. Binanggit ni Carlos na si Chloe ay may sariling kita at hindi siya umaasa sa kanya. Sinabi pa ni Carlos na hindi dapat negatibo ang tingin ng mga tao kay Chloe. Gaano nga ba kadalas ang hindi pagkakaintindihan sa pamilya na dulot ng pagkakaiba ng kultura?